Ang lahat ng kagamitan at sandatang kaloob ng Diyos upang mapaglaban, hindi sa tao tayo nakikipaglaban, kundi sa mga pinuno, mga may kapangyarihan, at sa mga tagapamahala ng kadilimang umiiral sa sanlibutang ito, ang mga hukbong espiritual ng kasamaan sa himpapawid. Kaya't isuot ninyo ang kasuotang pandigma na mula sa Diyos. Sa gayon, makakalaban kayo kapag dumating ang masamang araw na sumalakay ang kaaway, upang pagkatapos ng labanan ay matatag pa rin kayong nakatayo. Kaya't maging handa kayo. Ibigkis sa inyong baywang ang pabigkis ng katotohanan at itakip sa dibdib ang panangga ng pagkamatuwid. Isuot ninyo ang sandalyas ng pagiging handa sa pangangaral ng magandang balita tungkol sa kapayapaan. Lagi ninyong gawing kalasag ang pananampalataya na siyang papatay sa lahat ng nagliliyab na palaso ng Diyablo.
Ginoo ha, Diyos Ama ha. Kailan mo Ginoo, kailan mo?
Isuot ninyo ang helmet ng kaligtasan
Kailan mo? Rexum, puh!
at gamitin ang tabak ng Espiritu na walang iba kundi ang salita ng Diyos.
Ako di ko gusto ginano yung tao ha.
Ang lahat ng ito'y gawin ninyo na may panalangin at pagsamo.
Pila mo diya kabuk sa
Manalangin kayo sa lahat ng pagkakataon, sa patnubay ng Espiritu.
Pila mo Tulo,
Lagi kayong maging handa at patuloy na ipanalangin ang lahat ng hinirang ng Diyos.
Unsa man mo itom puti.
Ipanalangin din ninyo ako'y ipagkalooban ng wastong pananalita upang buong tapang kong maipahayag ang hiwaga ng magandang balita.
Tinatawagan ko pa ang elemento. Dahil ang tuna.
Dahil sa magandang balita ito, ako'y sinugo at ngayon nakabilanggo.
Adoy sa das anara. O bisiraya Pasok sa katawan ito.
Kaya't ipanalangin ninyong maipahayag ko ito ng buong tapang gaya ng nararapat.
Oo. Diyos ng anihan, Diyos na pumupugot ng
Ang lahat ng kagamitan at sandatang kaloob ng Diyos upang mapaglaban, hindi sa tao tayo nakikipaglaban.
Espiritu ito sa ngalan ni Yahweh.